Kain po siya guys.
Sa kagat ng mga aso.
Lugaw siya daw mag-isa yun oh.
Ang nakaalarmang bilang ng kaso ng mga namamatay dahil sa rabies ang binabantayan ng isang eksperto sa mga hayop at may kaalaman sa rabies.
Maghilo ka, maghilo. Hello! Sabi mo hello. Kain po ako lugaw. Ayun oh. Sabi mo hello.
Si Vet Maricel Licuanan o mas kilala bilang si Doc Mase.
Ganun oh. Hello. Ikaw.
Agad nilinaw ni Doc Mase na hindi lang mga aso ang pwedeng panggalingan o maging carrier ng rabies.
Ang rabies ay isa sa mga pinakamatagal ng sakit. It is a viral disease that affects warm-blooded animals.
Yummy.
Ang akala ng mga tao, eh, aso lang or pusa ang pwede magkaroon ng rabies. But sa ibang bansa, ang pinaka-carrier eh bats. Pwede rin magkaroon ng rabies ang mga baboy or baka and kabayo.
Dahil sa kakulangan sa sapat na kaalaman at pagsasawalang bahala ng mga Pinoy, dito sa Pilipinas, mataas pa din ang insidente ng mortality o bilang ng mga taong namatay dahil sa rabies. Ayon sa Japan International Cooperation Agency o JICA, umaabot sa dalawang daang tao ang namamatay kada taon dahil sa rabies. Ang lalawigan ng Marinduque na kinilala bilang rabies-free sa loob ng sampung taon.
Hmm. Yummy.
Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Marinduque, nasa dalawang daang kaso na ng kagat ng aso ang naitatala nila.
Hmm. Huwag na maglaro.
Pero kahit pa sinasabing patuloy ang lumulubong bilang ng kaso ng rabies sa bansa dahil sa kagat ng mga aso, hindi ito dahilan para sila ay maltratuhin o patayin. Dahil tayong mga tao ang dapat maging responsable sa kalagayan ng mga kawawang aso at pusa o anumang hayop. Sa katunayan, nakasaad sa Republic Act eight four eight five o Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight na mahigpit na ipinagbabawal ang pag-torture, pagmaltrato o kahit ano pa mang uri ng pananakit sa anumang hayop.
Ikaw naman.
Kung sino man ang mapapatunayang lumabag dito, ay magbabayad ng karampatang multa at pagkabilanggo ng hindi lalagpas ng dalawang taon.
Ay, ikaw na.
Nasa batas din na ang bakuna na anti-rabies ay libre lang dapat sa lahat ng L G U sa bansa at dapat ibinibigay ito sa mga aso at pusa na inilalapit sa veterinaryo ng L G U.
Yummy.
Giit ni Doc Mase, alagaan at pagmalasakitan sana natin ang mga kawawang hayop na ito dahil nasa ating mga kamay ang kaligtasan nila at kaligtasan ng tao. Payo ni Doc Mase, sa oras na makagat ng aso o hayop na may rabies, importante na pumunta agad sa Para makapagpaturok ng anti-rabies vaccine.
Ikaw muna magano dito. Halika. Ito na ayusin natin. Hindi, hindi. Oh, ayan. Inipon ko lang.
Kahit siya mismo nakagat na ng aso na may rabies nung siya'y limang taong gulang pa lang.
I didn't notice that I have an open wound on my hand. So in-examine ko yung dog.
Ayusin mo.
It is recommended that as soon as possible na magkaroon ka ng exposure with a rabid dog or cat, kailangan pumunta ka agad sa doktor.
Tumatapon.
Ang rabies kasi travels two nanometers a day. It also depends dun sa location ng bite. It depends on how many virus was infected into the wound or skin.
Kapag hindi naagapan at hindi agad naturukan ng anti-rabies vaccine, ang taong nakagat ng hayop na may rabies, susundan agad ito ng mga sintomas na mararamdaman ng biktima, gaya ng lagnat, pananakit ng ulo, pagsusuka, at kawalan ng ganang kumain. At sa oras na mangyari ito, huli na ang lahat dahil hindi na ito kayang matapos ng anti-rabies vaccine.
Mm.
Sila nakakaintindi or hindi sila nakakalusot.
Mm, ubo na.
Ng mga tao, di ba, na sinasabi nila na nagiging confident sila.
Mamam ka. Mamam. Ayun, oh.
Pag-target na nagkakaroon na ng effect sa nervous system.
Yan. Ngayon ka, mamam, kasi kumain ka. Mamam ka, pare mo, bo. Mamam muna, mamam.
Hydrophobic, nagiging um, sensitive to light, and eventually, kinamamatay paralysis of the nerve.
Yan. Wag. Wag na maglalo. Wag na maglalo. Ayun, oh, kanin.
Ang lahat ng ito ay naramdaman noon ni Doc Maxine. Kaya ito ang nagtulak sa kanya para maging isang agad na nagpaturok ng anti-rabies vaccine ang mga naging biktima. Ang rabies o rabies ay isang uri ng viral infection na ipapasa ito sa mga hayop at mga tao sa pamamagitan ng laway at kapag ikaw ay nakagat ng isang hayop na may rabies, ay nakama.
Ano yan? Kumakain ka? Wow, galing naman. Yan.